Ayan mga kabeshi, luto na po ang ating miswa soup na may patola at beef balls. Kainan na! Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, ako ay magluluto ng miswa soup with beef balls. Ayan mga kabeshi, ako naman ay magigiling nitong ating mga ibang ingredients para sa beef balls. Bale, meron po akong bawang, sibuyas, red and green bell pepper, at saka itong carrots. Ilalagay ko po ito lahat doon sa ating meat. Pagsasama-samahin ko po dito sa aking gilingan. Meron tayong carrots din. Yan. So, eto mga kabeshi, tatakpan ko lang. Tapos, ipapatong ko itong gilingan. Yan. Ito yung tinatawag nating food processor. Tapos, yan. Make sure na nakalock lang mga kabeshi para hindi mabuksan. Takpan. Yan. Unti-unti lang po ang pag, ano, huwag masyadong todo. Nakalock na ba? Yes, nakalock. Hindi lang ako sanay. <laughs> Pag number 2, medyo mas malakas eh. Mas gusto ko itong number 2, mas mabilis. Ayan, medyo giling na. Dati nun ay nagtatadtad-tadtad pa kami ni Daddy, pero simula nung nagkaroon kami nitong food processor, ay malaking tulong po ito sa amin. Lalo na sa aming pagluluto. Tingnan natin kung okay na. Tanggalin pa lang po yung ating makina. Tapos, wow! Okay na ito mga kabeshi. Bango po. Pakabango. Ilan muna ay naggigiling nitong ating baka. Mabuti na lamang at merong food processor dito sa bahay. Giling na. Ito mga kabeshi ay si Daddy ang naggiling. Daddy, yung giling may parang pa-Argentina corned beef na. Mga next time, may gagawa rin pala ako ng corned beef. Ayan mga kabeshi, maulang maulan na naman po ngayon dito sa amin. At ako ay nagpapasalamat dahil sakto itong aming paggawa ng bubong. Parang ngayong taon ay kakaunti lang ang summer at mas marami ang maulan. Ang araw na maulan.
So ayan mga kabeshi, pagsasamahin lang natin itong ating mga giniling na gulay at ilalagay natin dito sa ating giniling na beef. Ang bango. Ang dami mga kabeshi. Maganda dito sa glass at yan. Lahat ay makukuha natin. Kitang-kita pati. Yung dati naming food processor ay napalitan na po at yun naman ay gamit na gamit na namin. Kaya ito na pinalit namin na glass. Isunod na natin mga kabeshi yung itlog. Lagay na rin natin. Lagyan din po natin ng asin. Yan, asin natin mga kabeshi. At paminta. Itong dalawang lagi magkaparte. Saka natin haluin. So ayan mga kabeshi, haluin lang natin itong ating mga ingredients. At meron akong gloves. Yan. Haluin lang po natin lahat mga kabeshi. Yan. Pakabango. Napakabango dahil sa red and green bell pepper. <laughs> Nakaka-enjoy. Mukhang okay na ito mga kabeshi. Akin na pong bibilugin. Optional din mga kabeshi kung gusto nyo pong lagyan ng harina. Okay din. Yan. Bilog na. Pwede ring ano lang.
Yan. Nasa kutsara. Kaya parang pati na ito. Bango. Wow! At nakagawa na tayo ng mga beef balls. Beshi, tapos na po tayo sa ating beef balls. Isusunod na naman natin yung ating mga ibang ingredients. Meron tayong kamatis, sibuyas na puti, bawang. Meron po tayong miswa. Yan. At syempre, itong ating patola. Hiwain ko na mga kabeshi. Ayan mga kabeshi, ako po ay nagpapainit na ng mantika. Nahiwa ko na itong ating patola. Magpiprito na ako ngayon ng beef balls mga kabeshi. Lumakas na nga po ang ulan. Wow. Masayahin si Bobby. Wow! Kasyang-kasya sa ating kawali. Bango mabango. Naamoy niyo na ba yon? Mga kids?
Yes.
Kakain si Bobby ng miswa soup.
Akin ang bibilingin. Wow, mabilis lang mga kabeshi, oh. Bango. Napakabango. At mukhang okay na itong ating beef balls. Wow! Konti pa pala. Pinahinaan ko ng konti. Yan. Mukhang okay na itong ating beef balls mga kabeshi. Wow, ito. Brown brown na oh. Wow. Okay na po ito. And using the same oil mga kabeshi, ako po ay magigisa na ng ating soup. Unahin ko na itong ating sibuyas na puti at saka ito pong bawang. Sunod ko na ang ating kamatis. Wow, at nagsasabaw-sabaw na. Napakabango ng kamatis. Isunod ko na itong ating miswa. Lagyan ko mga kabeshi ng oyster sauce.
At isunod na po natin itong ating beef balls. Lagyan na natin ng sabaw. More sabaw para sa mga kids. At ilagay na po natin ang ating patola. Takpan mga kabeshi at hayaang kumulo. Wow! At kuluan na mga kabeshi. Parang hindi pa luto itong ating patola. Konting kulo pa, mga 5 minutes pa. Check na ulit natin. Wow! Eto. Luto na to mga kabeshi. Patayin na natin ang apoy. Kainan na! Ayan mga kabeshi, luto na po ang ating miswa soup na may patola at beef balls. Kainan na! Titikman na natin mga kabeshi. Tikman na po natin ang miswa soup with beef balls. Mainit-init pa ito. Napakasarap mga kabeshi. Ang sarap nito ating beef balls. Kain po tayo. <laughs> Kain na tayo mga kabeshi.
Wow! Luto na! Kain po tayo.
Dito na rin si Mama. At siya daw ay magsusup, si Mother.
Kainan na mga kabeshi! Dapat ito nandito na. Okay, pray na ako. Pray! Hallelujah, Jesus, O God. Lord, marami pong salamat sa araw na ito. Pagpalain mo nga po ang mga pagkain na nasa aming harapan at maging kalakasan po ito ng aming katawan. In Jesus' name, Amen.
Amen. Kainan na!
Kukuha ko na si Bobby namin. Kuha na po, Mama.
Up and down.
Kain na po tayo, mga kabeshi.
And down, up and down, up and down.
<laughs>
Naman si Aye, nag-up and down na.
Tuwan-tuwa po itong dalawa, mga kabeshi. At si Bobby. Okay, nagsisimula na mag-aral maglakad. Okay, si Ayi nga pala. Okay, Ayi, this is yours. Wow. Daddy, nandito yung mga beef balls.
And down, up and down.
Ay.
Oh, wag na yung, may tinidor ka.
Okay, this is Ayi.
Mommy, I get
This is Ayi. Gusto ni Ayi may sabawan siya.
No.
Hey, you want rice, Ayi, no?
Yeah.
Okay. Wow! Yeah! Yes, ito na, ito na. Yes. Kain po tayo. Ito na aking mga pinagluluto. Ang mga baby na ito.
Wow!
Soup. More? You want this?
Kain po tayo.
Okay.
Sarap, mama. Sakto rin yung sabaw mo.
Sakto yung sabaw.
Oo, hindi siya naigid. Doon ako kumuha, meron pa eh.
May ano, may sabaw pa.
Mami si Bobby ang <laughs> parang hindi makahintay.
Okay, eat. Ano yun?
No.
You want water? Nakain mo mama yung ano.
Oh, ito yung
Okay, here. <laughs> Dami nakain ni Andres.
Always be full of joy in the Lord, I say it again, rejoice. Philippians 4:2-4 NLT.